Paglabas natin doon, dito.
Dito, ano, ano, ito, umpisa, ikot ka doon, hanggang doon. Pagdating doon, iikot ka dito sa ano, gilid. Tapos papasok ka dito uli. Pasok dito. Pagpasok mo doon, unahin mo doon isa sa gitna bago ka ikot. Unahin mo yung gitna, ano, no. Pasok ka dito, gitna.
Di paglabas natin doon, dito.
Hindi, di ba dito ka? Ikot ka doon sa may gitnang kon. Paglabas mo doon, ikutan mo yung sa gitna ka dadaan.
Ayun, yun.
Oh, sa gitna, tapos pag ganun. Gagaling doon, iko, oh, ikutan mo kasi yung gitna. Ganun, oh. Paikot ha, kun. Di ba sir, no? Tama, no? Kun, kun. Yan, dito, tapos ikutan mo yung kun. Ay, dito pala isa. Ah, sige, sige. Ay, <laughs> nagtanong eh. Oh, tandaan mo daw, di na kita sabihan. Siya na daw tin tinanong, no. Siya na magtuturo.
Dito, no? Ah, dito.
Bayad, twenty. twenty bawat gun. Yan. Dito, dito, balik na dito. Lalabas na. Ikaw. Pagkanan, arangkada. Pati ako nahihilo.
Nahilo.
Pati ako nalilito. <laughs>
Ate, tingnan ako, marunong ako eh. Sino Robin Motovlog?
Ah, ako pa yun.
Ako yung nakausap mo na, ano?
Alin?
Na Huawei.
Ah, wawi, wawi din ako.
Ayan o.
Patingin.
Ikaw pala yung puta ka na mo, kala ko taga dito ka.